Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel. Ngayong araw ay mag-unboxing tayo ng ating bagong GoPro. Ayan, bubuksan natin. Kararating lang. Fresh from delivery. <laughs> Ay, bakit ka mahirap? Ayan. Uy, ang galing. Ano niya lang pala ito, balot pala niya. Ayan guys. Oh my G. Ayan, may GoPro na tayo. Ayan siya. Oh. Ah, diba guys? Tapos, meron pa siya dito. Ay, tingnan nyo, ang galing oh. May box na siyang sarili. Akala ko wala pa. Bibili pa sana ako. Buti hindi kami bumili ni best friend ng isang set. Ito pa pala, kailangan pa palang buksan dito. Yan siya guys, oh. Yan. Bagong-bago. Ganyan pala siya. Best friend, buti hindi tayo bumili ng case. Balak sana namin bumili ng case. So, ayun, oh. Galing. GoPro 11. Ayan, buksan natin. Ayan, oh. Galing, ganda ng box niya. Tananan! <laughs> Subscribe to GoPro. Ayan, first time natin makagamit nito guys. Kaya hindi ko pa <laughs> alam kung paano gamitin. Pag-aaralan pa natin yan. Kailangan ko pa siyang pag-aralan. Manunod pa muna tayo. Ayan, meron siya dito ng ano, sa baterya niya, USB siya. Mayroon siyang USB. Mayroon din siyang, ito yung bracket siguro, yung lalagyan niya. Yung ikakapit mo siya dito. Tapos, maliit lang pala yun. Akala ko malaki ito. Maliit lang pala siya. Nakikita ko kasi ito yung sa ibang mga GoPro pag nanonood ako ng YouTube. Akala ko ito ay malaki. Ito pala napakaliit. Ayan, meron siya niyan. Meron din siyang baterya. Ayan, may battery. Ay. Ayan. Tapos ito tatanggalin siguro ito. Oo. Hihigitin yan. Ayan, may baterya siya. Ayan guys. Ang baterya niya. Tapos ito naman. Ay, tingnan mo, liit pala. Akala ko malalaki yung mga ganito. Ito ay ginaganyan dito. Eh. Nakita ko yan sa YouTube. Eh. Ayan, ganyan. Ito siya. Maliit lang pala. Akala ko malaki. <laughs> Ang liit-liit niya. Tapos ito dito.
Ay, dito ba yun? Ay, hindi pala. Ganyan. Ayan, sinasaksak yan dito. <laughs> Ayan, tingnan natin. <laughs> Ah, ito na ang ating GoPro. <laughs> Ay, ito na po. Ayan, may mga takip-takip pa siya. Ang liit niya naman pala. Ang cute. Very, very cute talaga. Ang ganda-ganda niya. <laughs> Ang liit niya, guys. Oh, tingnan mo. Isang, yung alam mo yung daliri ko, oh, hindi pa nagkasya. Oh, yan. Oh, hanggang dyan lang siya. Parang isang, ano lang. Ayan nga, oh. Yan, ganyan. Isang daliri lang. Mahaba pa tong daliri ko. Oh. Oh, di ba? Liit niya lang pala. Ayan, guys. Titignan natin anong itsura niya. Ayan. Wow. Masya Allah. Natanggal to na. Ito yung lens niya, guys.
Huwag mo nang tanggalin.
So, mamaya ko natanggalin yan.
Hindi pa rin.
Tapos ito yung pinaka, ano niya, lens niya. Tapos dito yung screen. Ay, itong screen niya. Sa likod ng screen. Ano ba yan? <laughs> Tapos ito. Iyan, ginaganyan. Ayun, oh. Lalagay dito. Ganyan siya, guys. Kita ko na ito eh. Bago ako <laughs> nagbili, pinanood ko muna. <laughs> Pinanood ko muna kasi si best friend. Gustong gusto niya talaga ako magkaroon nito. Ayan. Ay. Paano ba idikit? Baka mabasag eh. Ayan. Ayan, guys. Ayan siya, oh. Oh. Ano siya, nagaganyan siya. Oh. Nagagalaw. Galing. Tanggalin ko na lang ito para makita ninyo. Oh. Ayan, oh. Oh. Diba? Balik natin kasi naka-gloves pa ako. Ayan, tapos dito yung power niya.
Lagay yung baterya, subukan mong saksak mo tutunog.
Tapos yung baterya. Ito yung baterya. Saan ba yung lagay ng baterya, best friend? Ay, ito yung power niya pala. Ayan, oh, nakalagay pala GoPro 11. Ayan.
Lagay yung baterya para makuha.
Saan ba nilalagay dito?
Pwede.
Tanggalin muna natin tong ano niya. Itong kanyang bracket. Para may lagyan natin yung baterya. Ayan.
Ang galing. Ito yung pinaka-lens niya guys. So, pero sa ngayon, tatakpan muna natin. Bibili pa ako ng mga ano niya, aksesorya niya. Bili tayo ng takip ng lens. Tapos ito, ano ito, best friend?
Sige, sige. Sige.
Ay, nakadikit siya.
Hindi yan tatanggal yan.
Bakit kayo?
Nainitan lang.
Nainitan kayo dumikit siya. Tatanggalin ko siya mamaya. Ah, maliit na screen ito. Ito yung maliit na screen, guys. Tapos ito yung malaki na screen niya.
Yung harap.
Tapos ito yung kanyang power.
Harap tsaka likod.
Oo. Tapos, ano pa ba? Yan guys, iaangat lang pala dito. Yan. Kaya masikip siya eh. Bago pa kasi. Yan, oh. Yan. Dito siya.
Subukan mo lagay mo yung baterya.
Try natin ilagay ang baterya. Where is the battery? Yan, yan. Lagay natin ang kanyang ano.
Sige, yan.
Nakakatakot eh, no? <laughs> Palibasa bago.
Sige.
Charge muna natin ito.
Titingnan mo kung magpa-power siya.
Ayun. Nakakatakot eh.
Tingnan mo yung power.
Ayun eh. Baka wala nang baterya talaga. Wala pa.
Ayan.
Ayun. <laughs> Kita nyo, narinig nyo. Tut, tut, tut. Yan guys, oh. Yan, tapos isi-set up muna namin. Yan, English of course. So, ayan guys, hanggang dito na lamang ulit ang isa na naman naming vlog. At huwag sana kayo magsawa na sumuporta sa aming channel. At kung di ka pa nakapag-subscribe, please subscribe, please like and share to your friends and click the notification bell and more for more updates po. So, ayan guys. Thank you. Bye-bye. Ito pala guys, ano, alam nyo ba yun? Siguro alam nyo naman na siguro ito, no, GoPro. Ito ay pwede siya sa ano, sa tubig. Ito yung mga ginagamit ng mga vlogger talaga na magagaling. <laughs> So, ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat guys.
Wala.
Ano ito eh, 30 feet ito, no?
33.
33 feet ang lalim ng tubig na pwede niyang ano. Pero syempre bibili pa rin ako ng ano niya, yung pinaka-housing niya. Para sigurado talaga. Pero waterproof naman ito guys. So ayan guys, bye-bye!